kapayeng maayo nga buntag kap no ang kapitan sa barangay na tumulan kap gibay gayon karon ang kaning gamutan sa pantalan no sa uh, mission naghimo sa ICTSI kap danisa sa Amaribok kap no sa barangay na tumulan kap unas tanan unsa ni siya kada kung tabang para sa mga taga na tumulan kap oh no na salamat kini nga uh, niya nga uh, sa MC mindalo ko si Lord Nambilan awit sa dako yung dako kanya butang na makatabang sa natin na sa ating city yung din tayo sila nga dapit so nagagan nagagan sila nila na pero umala sa kapubri dili ka sila maabto kaya kayo una-una pa masahe ikanawa ang ilang panginanlan so Atong napili yun, ang pag-ingong ginila nga Nay ilang programa sa MC, uh, ICT isa ay kung sila sa ako, ginoon sila, yung, sa, yung sila programa, so wala kita magpumili, atong gidawat niya ang ato ding uh, ato ding gikwan di, ang sitio maribok atong gipili ang sitio maribok then ato nakita lagi sa ako nang gingunsunan atong nakita nga kini nga lugar medyo sudunon uh, dili accessible sa mga sakinan so lisod nila ang mga check up ang patambal so atong Ako gusto di prioridad nga makagaan sila ginani nga, nga programa. Hmm. Mga pila ka, ka individual cap ang makabinipisyo aning gihimo karon nga medical mission.

ay kinanang yun nga matataan sila kung tagad na ang taga sabi na mga katong mga senior citizen So Kap, para lang ba niya ni sa mga taga barangay Maribok o katong mga kasigbit niya mga sityo, pwede po mo ani? Ah, uh, pwede. Wala ba problema ba mo sila? Dahil siya ang sa aming, uh, panghinabi sa kada kunti uh pinda na kunti na timen ng ilang ilang lang ay hatag -huh. ang ilang bis para sa katawan sa pagganda ng tumulan uh so nakatuon lang na din na heal -huh. ng mga medical mission katungod nataga na to sila din ating prioridad kasama niya ni sa kap sa kita kap mga lagi ang uh, populasyon ni sa barangay Maribu, uh, sa Maribuho, kap sitio uh, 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 sila uh, family really. family oh so mm -hmm. Ang atong yagat, yagat din ato ang malay na kung sa itong naginandaan sa mga kumbal o katong ng mga sakit, uh, maligod sila ka para magkakaroon din sila pagkagat. Ayun. Kap, minsan hindi mo sa katawahan, Kap, o minsan po hindi mo, Kap, no, sa MCT, no, sa ilang himo karon ng uh, nga kaning uh, medical mission. Oo, uh, una-una sa MCT, dagat salamat sa inyong tugma uh, sa katawan sa barangay ng tumulan ninyong napili ang barangay na tumulan is it recipient sa mga medical mission, so salamat kayo sa inyong ka paghatag panahon dire sa atong barangay na tumulan. Mayingon man sa katawan sa labi na sa City Maribok ang inaoto ang uh, manigid mo, uh, isatipar mo, mo sa manini araw makadaan mo higay yung nga itong up labi na ba itong mga pigula, mga senior citizen at itong mga batanong na angay na pag-itaan pag Salamat kay Kap.